Tandaan niyo po, sa isang relasyon, hindi komo tapat ka, magiging tapat na rin siya sa'yo. Minsan, again, kung gaano pa kalalim ang katapatan mo, ganun pa kalalim ang paglilihim sa'yo. At ito ang totoo, mas malalim ang katapatan mo, mas malalim ang sugat na dala pag pinagtataksilan ka. Totoo ba ba yan? Ang sakit kapag kayong sa sarili mo, alam mo na tapat na tapat ka, napaka-faithful mo, pero pinagtaksilan ka, ang lalim ng sugat nun. Sometimes, kung ano pa yung lalim ng iyong katapatan, ganun pa kalalim yung paglilihim ng isang tao sa isang relasyon. At ito ang totoo, mas malalim ang katapatan mo, mas malalim yung maiiwang sak- uh, tanong sa'yo kapag ka napagtaksilan ka. Mas malalim ang katapatan mo, mas malalim ang nagiging kagustuhan mo na masugatan din yung nanakit sa'yo pag pinagtaksilan ka. Totoo ba yan? Bilang tao, hindi nawawala sa atin na gustuhin na makaganti sana tayo doon sa mga nagtataksil sa atin, doon sa mga nananakit sa atin. Kasi nga, iyon yung isa sa mga reality ng buhay na bilang tao, hindi mo maiwasang maramdaman yung lalim ng sugat pag pinagtataksilan ka at tapat ka.